Hello mga kasari! Magandang araw at for todays ganap nga at ako ay magsasalansan nitong aking mga deliver. Kahapon pa nga itong mga deliver na to at ang sabi ko sa mister ko ay huwag gagalawin. Aba, syempre mga kasari, pang content ba? Ay, ano ga naman at ako'y nakabukaka, di yan naman pagkakalaki naman ng tiyang. Kainaman ka namang babae ka ay. At syempre may bumibili kaya naman tayo ay tatayo muna. Pasensya na kayo kung medyo magalaw-gaw ang aking camera kasi naman po iyan ay matic, charis. Yan pong camera niyan ay pang malaki ang tiyan. O, tingnan nyo nga at kalaki ng tiyan ko, day. Ako kasi palaging puyat kaya naman ayan at hindi na lumiliit ang aking tiyan kahit naman ako hindi na kumakain. Malakas kasi mga kasari ang makalaki ang tiyan kapag ka ikaw ay puyat. Tapos bumabagal yung metabolism mo. Hindi nagse-circulate ng ayos yung metabolism mo. Tapos ayan nga at ang resulta ay ang malaki ang tiyan ko. Pero ganun pa man mga kasari, kahit alam ko yung dahilan na yan ay hindi ko pa rin maiwasan ang pagpupuyat. Abaga naman mga kasari, ay talaga namang maaga na akong matulog ang aking bebe. Pag naman tinulungan ko mga kasari, abay nandadalukit ng mata. Abay, kainamang bata aray, pag hindi ka naman nagpuyat. At balik na nga tayo dito sa aking ginagawa mga kasari. Ayan nga at pinaglalagyan ko na ng price yung aking bawat item. Kasi syempre mga kasari, ay nagtitinda rin ang aking mister. Alam naman ng mga mister, palaging makakalimutin. Sa gabi kasi palagi nang ang mister ko ang nagtitinda kasi naman pagkakakain namin ay kay baby na ako. Yung bang tipong ako'y nakapokus na sa aking baby pero hindi pa rin makatulog ng maaga. Kahit nga hindi ko patulugin ang hapon, ay talaga namang umaga pa rin matulog. Mabenta nga pala sa amin mga kasari itong mga dishwashing na to na aking in-order. Syempre mga kasari, hindi ko nakaligtaang i-check uli ang ating mga resibo kung tayo ay tumaas baga o hindi. So far, nung pag-check ko naman ay hindi naman siya nagtaas. Kaya naman same pa din ang ating mga price. Syempre, balik tayo doon sa ating ginagawa, kundi ang mag-price ng lahat ng bawat item. Alam niyo ba mga kasari, ay mas mabenta pa to sa mga Joy. Kahit nga kami mga kasari, ganyan din mga ginagamit namin sa plato. Ang gino-Joy ko lang talaga mga kasari ay yung aking dedehan ng aming baby. Para naman tipid, di ba ga? Practical lang tayo mga kasari, doon tayo sa affordable. Pang matagalan kasi ang mga gamit mga kasari, abaga naman ay pagka nalagyan mo ng tubig, ay di kadami na, tapos kabula pa, ay di ba banlawan mo na lang ng ayos. Ay di nasa sayo na nga lang pagka halimbawa ay madulas pa ang plato, ay di ibig sabihin ay hindi ka magaling maghugas. Di ba? Kaya kahit tayo ay mga hindi naka-Joy sa ating mga plato, ay huhugasan mo ng ayos, babanlawan mo ng ayos ng tubig. At dahil nga mga kasari, ako'y tapos nang mag-price, ay di ayan nga ang resulta ng aking mga pinagpa-price ang iyan. O, di baga, kaganda, kadami pa. Kaya naman ang ating gagawin ay isasalansan na natin din sa ilalim na aray. Ay kaya lamang ay dahil nga magabok pa, ay di akin munang lilinisin. Akin munang lilinisin ang walis-walisan kong maliit. Ako may walis-walisang maliit din na ginagamit eh pagka halimbawa ako'y maglilinis din ng mga divider. Ewan ko baga din sa aming tindahan ay bigla naman ay nakasalamin na eh anong pagkakagabok pa din. Kahirap gang i-maintain ang kalinisan, pagkalalo pag ikay mag-isa laang, pagkakahirap mag-maintain. Kaya minsan ang ginagawa ko, hinahayaan ko na lang na magabok. Lalo pagka ako'y tinamad magpispay ay siya, damay-damay na pati sahig, hindi na mawalisan. Lalo, pero ang mahalaga ay makakapag-content tayo, charis. Aba, eh, charot lang yun mga kasari. Baka naman yung seryoso, hit magalit pa kayo sa akin. Eh, talaga naman. Dahil nga malinis na mga kasari ang divider hair nga at pinagpatas-patas ko na para naman maganda ang display. Ay, ako nga mga kasari, natagalan din it na hindi ko makita ang number ng aking uorderan. Kaya naman, hayan nga, ngayon ako naka-order at inabot na ng ubos. Pero ang mahalaga ay aray, garnay, puno na ulit ang aking tindahan. O, di ba kaganda naman, ay napakakasalansan talaga namang display na display. Tapos ang aking baby ay naiyak na doon. Kaya naman aring video ang ari tatapusin ko na at ang pagbo-voice over na aray. So paano mga kasari, mega love shoutout sa lahat at dito na lamang. Bye-bye.